Natatakot din naman pala kayo sa akin eh. Oh, bahala kayo dyan. Ako, oh, visit na wala, nagalit, nagalit. Oh, sige, sige, mamamatay ka naman sa oras. Sige, ano.
Parusa talaga.
Patay na naman. <laughs> Sige, parating na pinakamalakas.
Malakas makaasar.
Hala, wag niyo na kasi antayin yung pinakamalakas, pre. Ay, naku naman. Dapat kayo naman palagi magpanalo. Nakatipak mo, ako na lang palagi nagpapanalo eh.
Masarap mong patayin.
Oo, kagaya niyan, oh. Ako na naman yung mag-isa, oh, patay, oh. Oh, patay, oh, patay. Paano makakatakas sa akin yan? Ah, visit! Ah, patay ka! Pak! Pak! Anak na tipak ng visit! Oh, nadali na!
Nakachamba, no, ha?
<laughs> Ayan, what's up mga remo pare? Kumusta kayo dyan? Balik tayo sa ating laro na naman. At syempre, bago tayo maglaro, syempre, shout out kagad natin sa ating mga idol. Ayan, unang-una natin shout out tong ating idol na si Marcelo Junior Llanes. Idol, maraming salamat sa suporta tsaka sa pag-share ng ating mga video. Okay, yan, shout out sa'yo, pre. Tsaka sunod natin si Pedro Penduko. Yan, pre. Shout out sa'yo dyan. Maraming salamat sa suporta. At syempre, sunod naman natin si Mason Star Beauty Line. Yan, misis ko po yan. Sa mga mahilig magpa-beauty, mga mahilig lalo yung mga babae dyan, mga mahilig mag-design-design ng mga buhok, yung mga braids, yan. Dalawin niyo po yan. Yan, maraming salamat. Okay, at sunod naman natin si Benji Gambot, idol. <laughs> Long time no see, pre, ah. Yan, shout out sa'yo. At saka maraming salamat sa suporta. At syempre, sa mga idol natin na mga nanonood na lang, hindi na nakakapag-comment yan. Shout out pa rin sa inyo mga pre, kung ano man mga ginagawa niyo dyan, eh. Ingat kayo. Okay, at syempre doon sa mga gusto magpa-shoutout, ayan, mag-comment lang po kayo dyan sa baba at para ma-shoutout natin sa sunod na video natin. Okay, so yun. Maraming salamat sa inyo mga pre. Laro na tayo. Ito mga pre, ano kay kahihinat na ng laban natin dito mga pre? Malakas ng ano eh. Lakas ng kalaban.
Gusto mo, umuwi ka na.
May Floryn, may Kagura, may Melissa, Esmeralda, Helcurt, Visit. Anong kahihinat na ng laban natin ito, min? Kailangan malupit na build ang gamitin natin dito mga pre. Ayan, nakita niya, no? Mga pangpaunat.
Luma na yan.
Puro anti-magic.
Wala, wala sinabi yan.
Dapat pagka mga magic ang damage ng kalaban mga pre, dapat ganun yung build nyo, man.
Ulol.
Kahit itanong nyo sa akin.
Wow!
<laughs> Ay, ito, wala to, pre. Paglalaroan ko lang tong Esmeralda.
Alam na, yabang mo.
Ay, nako, nako, ay, nako. Nako, pinilit.
Pak!
Ano mo nga naman ang swerte. Talagang
Ay, naku naman, first blood. Ako pa.
nakachamba, no, ha?
Hindi. Ay, naku naman, Esmeralda. Paborito kitang gamitin, pero pag ikaw kalaban ko, hindi kita papupormahin, pre.
Ang yabang-yabang nito.
Ay, naku naman. Ito, mangdadali na naman tayo dito, pre.
Huwag, baka may masamang mangyari sa'yo.
Ito. Ay, patay ka! Pak! Ay, visit, nakatalon, visit. Pak! Ay, sayang. Ah, ah. Uy, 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 nice eh. Nakatipak na to si Dixon ng visit. Ala, pak! Ay, visit. Pak! Pak! Ay, visit, anak na tipak lang! Visit naman to si Dixon. Hindi man lang.
Bintuturo ka pa eh. Huwag mo ko idamay.
Tanga-tanga man tong... Wala kayo dyan. Ito na tayo. Pahirapan na natin to si Esmeralda. Hello, Esmeralda.
Bakla!
Hello.
Para kang bakla.
Wala, umalis. Natakot, min.
Nakakailang kasi mukha mo.
<laughs> Nasunog ang tibak nun. <laughs> Oh, bisita, lalala, nagalit, lala. Ah, patay ka, stun ka. Oh, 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 isa pa, oh, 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 <laughs> oh, isa pa, oh, patay ka, la, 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 patay na naman, ah, pak! Ay, naku naman. Ay, naku. Siguro tong gumamit ng Esmeralda, mga pre, di pa nakakagamit ng Valir to, pre. Wala. Dapat kasi mga pre, tip ko sa inyo mga pre, pagkalaban niyo ang Valir, pag hindi pa kayo nakagamit ng Valir, wag na wag kayo makikipag-clash.
Oh, ano, bakit?
Hindi totoo yan.
Lalo pag malupit ang kalaban yung Valir user na ano, kagaya ko, ay nako naman.
Ulol!
Sabi ko sa inyo pre, talagang tostado yung tibak nyo. Wala, mangangati lang yung king-king.
Bunganga mo!
<laughs> Lalalala, abot, abot, abot. Ay, sayang.
Wala nangyari, walang kwenta.
<laughs> Uy, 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 aba, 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 aba. Hindi joke may isan, pre. Ay, naku naman. Naku, mga style niya, bulok. Oh, pak, ala, pak, ala, patay na naman, pak. Ay, sayang. <laughs> Padali yung ano, yung Vixana, yung visit niya, yung tumulong kanina.
Pareklamo ka pa.
Oh, pak! Oh, patay na naman. Ay, sayang. <laughs> Wala, pinagtulungan na. Bahala kayo dyan. Dito lang ako sa torre. <laughs> Oh, wala, bumalik. Wala, patay ka. Ay, sayang, dapat hindi ko pinush. Boom! Wala ka, patay ka. Pak!
Ang buenas naman!
Ah, wala na. Alam na this. Ay, naku naman. Wala tong mga to, pre. Wala to, pre. Yung mga ganitong laban, alam na. Parang naamoy ko na naman, pre.
Nako, eto ah.
Oh, Ako, nandiyan na si Unggoy. Nandiyan na si Unggoy. Up, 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 up. Ala, inuna yung flame shot. <laughs> Gigil na gigil makaganti. Ay, nako. Gigil na gigil makaganti si Kaguro. Uy, igisit. Wala, dami.
Patay ka ngayon.
Anak na tipak lang! Anak na tipak! <laughs> Hindi nakadali. <laughs> Ulo, aray, aray. La, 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 la. Oh, abisit. Pak! Ala, ubos. <laughs> Nakadali na naman. Nakadali na naman si ano, si Vexana. Bisit ah.
Bakit parang galit kayo?
Dapat akin yun eh.
Salita itong masibang to.
<laughs> Ah, wala na to. Ah! Nak na tipak lang, patay. Bisit. Bilis, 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 bilis.
Ba't ka ba nagmamadali?
Ito, balikan natin sa ano, Esmeralda. Esmeralda?
Yes?
Asa ka na? Up, tago-tago ka dyan ha. Sige. Sige, talo na Esmeralda. Susanak ko naman. Ay, mahina ito. Ay, gusto talagang unti-unting masunog yung tibak mo ba? Siya ka. Oo, oh, la, ayan na naman, pak!
Natatawa ka pa, ha?
<laughs> Kawawa. Ano ba yan, ay? Wala, mahina talaga, pre.
Ulol!
Mga ganong style lang, ano, sino kung sino mang user na to, kawawa talaga to. Walang ano, walang kautak-utak. <laughs> Ilang beses ko nang nagawa, visit, hindi pa rin nadala.
Magaling ka eh.
Wala na to. So, wala na, power lock!
Ay, ano gusto mo gawin mo mag-isa?
Natipaklong. Oh my visit, dapat na hindi ko na-push. Patay. Pag natamaan to, stun. Ay, sayang, wala. Tipaklong, ah. Sumasali si Esmeralda.
Dapat! Ha?
Patay ka ngayon, kumag ka.
Sige nga, subukan mo.
Up, up. Pak! Pak! Visit, sayang ah. Pak! Hala! Pak! Ay, visit! Pak! Hala! Bakbakan! Pak! Wala kang multi, ala! Patay ka! Kumag!
Gusto kong manakit!
<laughs> Patay na naman. Si Helcurt. Walang kwenta pag wala ulti. So, baka mahina lang din talaga.
Gunggong!
<laughs> Hala, asan na kayo? Paubos na yung tori nyo. Hala. Hindi ra, pre. Tower lock na. Ay, naku naman. Natatagal pa ba yan? Ganyan. Diyos ko, natatakot din naman pala kayo sa akin eh. Ay, bahala kayo dyan. Ako, oh, visit na. Wala, nagalit, nagalit. Oh, sige, sige, mamamatay ka naman sa oras. Sige, wala.
Parusa talaga.
<laughs> Patay na naman. <laughs> Natista. Na lechon yung itlog nun. <laughs> Magiging balot ang itlog nun. Kawawang Helcurt. Ah, wala na to, pre. Parang ang bilis ng laban, ah. Oh, wala. Sige, sige. Ala, ala, ala. Oh, patay na sungkit nga. <laughs> Oh, kala, uy, sayang. Isa pa, pa. Uy, sayang. Isa pa. Ay, nabot. Ay, sayang.
Kala ko, ha?
Talaga naman sayang. 7 minutes.
Ano problema?
Ay, sayang. Manakam na pagitna. Alak na tipaklong. Mamadadali at ako. Alak. Pak. Patay, patay. Patay. Ay, sayang. Ba't hindi tumama kay si Kagura?
Ianga-anga ka eh!
Sige. Sige, aray ko. Aray, di. Patay ka ngayon. Stand ka. Pak! Talaga, pak! Ala, pak!
Sarap madapa!
Ah, patay na naman. Puro, ay na naman. Pak! Hello. Isa pa, isa pa, isa pa. Pak!
Malas naman, oh!
Anak na tipak lang patay, ubos. Pabisit. Ah!
Buti namatay! Inaatay ko nun, eh!
Oh, oh, wala, wala, walang tae. <laughs> Ito, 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 ito. Sige. Kuta natin yan. Ah, pak! Ay, bisit, nakalihis. Anak na tipaklong. Patay to, patay to. Ah, pak! Ay, bisit, ang tagal ng kulang bisit. Pak! Pak! Patay, ubo. Lala, aray, aray, aray. Anak na tipaklong ka. Wala, hindi pa rin nadali. Ah, kaya pa ba? Kaya pa ba?
At ako tinatanong mo.
Sige. Wala, ang bilis. Abot, abot. Ah, boom! Ay, bisit ang tipaklong. Pak! Ay, sayang.
Akala mo makaisa ka. Ha? Never.
<laughs> Ito, patay pa to. Ha, wala na naman to. Pak! Ay, naku naman. Iyak. Kanina ka pa, ha? Kanina ka pa, ha? Sige nga, gaano ka kalakas. Pak! Ay, naku naman.
Hindi dahil sa'yo.
Inupa ka ni Laila. Ay, ni Laila. Ni Mia pala, ni Mia. Aray, ah, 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 ah.
Ha? Ano?
Ah, pisik.
Sayang.
Karma yan sa'yo.
Sige, tower lock nyo na. Ay, naku naman. <clears throat> Ano, hindi inabot. <laughs> Sige, parating na pinakamalakas.
Malakas makaasar.
Hala, wag nyo na kasi antayin yung pinakamalakas, pre. Ay, naku naman. Dapat kayo naman palagi magpanalo. Nak natipak lang, ako na lang palagi nagpapanalo eh.
Masarap mong patayin.
Oo, kagaya niyan, oh. Ako na naman yung mag-isa, oh. Oh, patay, oh. Oh, patay, oh, patay. Paano makakatakas sa akin yan? Ah, bisit! Ah, patay ka! Pak! Pak! Anak na tipak lang, bisit! Oh, nadali na.
Nakachamba, no, ha?
<laughs> Si ano, si Helcurt pala yung nadali, hindi pala yun. Oh, patay ka! Ay, sayang! Oh, bisit na tipak lang to. Ang daya ng MM na to, patay ka ngayon kumag kahit may shield ka pa. Wala kang kawala. Oh, aba, pinipilit mo. Akala mo di kita pupormahan dyan. Ay, sayang, nakaharang ng bisit. Sige, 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 sige. Pak! Anak na tipak lang, konti na lang. Sayang.
Wala nangyari, walang kwenta.
Wala kayo, mag-tower lock lang. Tower lock na, tower lock, tower lock. <clears throat> Tipak lang, wala kasama. Sige. Kita nyo naman mga pre, ako na naman na nagpapakita, oh. Frontliner na naman pre. Ganyan na magbalir. Dapat agresibo.
Tumigil ka. Pag may gulo, ikaw ang tumatakbo.
Oh, sige. Oh, ano, bakbakan, oh, ano. Oh, ano, bakbakan, oh. <laughs> Ito, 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 ito. Ito, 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 patay to, patay to.
Kaya mo kaya?
Ay, sayang. Aba, dumaan, dito nga dumaan. Pak! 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 Alaga, patay ka! Pak! Visit ka! Pak! Ala!
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
<laughs> Ala, patay ka sa akin! Di kita tatatanan, di kita tatatanan. Ah, visit, visit, visit.
Buhay pa.
Wag, wag, wag. <laughs> Nagalit. Nak, nagtipak lang, ang tagal pa. Last 1 minute. <clears throat> Ang tagal. Last 1 minute na lang eh. Uy, bilis! <clears throat> Ang tagal. Ang oras na.
Relax ka lang. Matatapos din yan.
Ito, ito, ito. Kaya pa to, kaya pa to. Kaya na to.
Hindi kaya, sir.
Kaya pa. Matipak lang. Tower lock na, pre.
Ay, ano gusto mo gawin mo mag-isa?
Sige. Pak! Kalap! Pak! Kalap! Patay ka, pak! Bisit! <laughs> Bisit na aray ko, aray, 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 aray. Oh, sige, Ala, ubos, ala, ala, ubos, patay, ubos, ala, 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 ubos, ala.
Sus naman naman!
Aray ko, bisit, oh, patay ka, pak, ala, ubos na, pak, ala, ala, bisit, ala, ah, oh, hindi, isa pa. Ah, ala, 15 seconds, 50 seconds, ala. Okay, nice one.
Buisit sa buhay to, oh!
Nice one. <laughs> Ay, grabe.
Ang lakas makaasar.
Kita niyo mga pre.
Hindi, hindi.
Ang sarap eh, no? Oh, tawa. Ay, grabe. MVP pa, men. 33 seconds. MVP, pre. Kita niyo naman, mga pre.
Sige na, ang tagal mo eh.
Sakto lang ang laban, men. Sakto lang yung time. 25 seconds. Oh, alam mo, win streak pa. Ay, naku naman, oh. Eh, ganyan magbaler, mga pre.
Ha?